So ito guys, uh, nung kailan no, nagpakabit tayo kay Mighty ng signage at saka itong ano, tawag dito. Ito, yung lona, ito na nga. Ito na nga sinasabi ko. So maganda sana, no? Maganda sana sa ha, sa ulan, sa araw, ayan. So mabuti na lang talaga hindi ko tinanggal tong uh, luma kong lona. Kasi hindi uubra yung kinabit ng mga Mighty, yung ano, ayan, hinahangin-hangin na nga, oh. Ah, sobrang lakas ng ulan. At ito ang naging problema. Ayan, kasi pumapasok ng tubig kaya may, may ano dito, tarpaulin. Ito ang naging problema guys, yung pagkabit nila doon ng signage sa taas. Diba? Kahit anong lakas ng ulan, hindi nagkakaganito ang aking tindahan. Ngayon, nababasa. Dahil, ayan, nakikita nyo oh, basa, tumutulo. Yan, tumutulo, tumutulo, ayan, basa yung mga biskwit, nababasa, ayan, may tulo oh. Um, diba? Yung pinagkabitan siguro nila ng signage sa taas, baka hindi nila nilagyan ng sealant. Sabi ko, kung, la, kung merong sealant yon. Ayan, ayan ang nangyari dito sa ating tindahan, basa, oh. Hmm? Hmm, pati yung sa loob, oh, pasok na yung tubig. Doon mo muna, dyan mo lang. Ang lakas, oh. Tinanggal, nabasa na yung mga papel ko dito. Yung calculator ko, tinanggal ko na. Hmm. Diba? Ang lakas. Pati dito, lakas din ng tulo. Ayan, oh. Hmm. Hmm, diba? Tumutulo siya. So siguro, yung paglagay nila ng signage nga sa taas, walang sealant yon. Kaya ayoko rin talaga magpalagay noon kasi nga ano, yan nga, baka may tendency ganyan. Yan, kaya namumroblema tayo <laughs> ngayon. Basa yung ating counter.
Dito nga, tas dito dalawa.
I-ano mo at baka mabasa ah.
Ah, Tashel.
Sobrang lakas pa naman ng ulan. So, ayan yung problema natin. So, bukas na bukas is palalagyan natin yan sa taas ng sealant. Bili na lang tayo. Wala eh, ganun talaga eh. Solusyonan na lang kaysa mabwisit ka, mainis ka. Hmm. Diba? Maganda sana yung offer nila kaso kung ganito naman nakaka... Hmm? Kung hindi naman inaayos yung trabaho, Diba? Oh, nalalagyan na ng tubig yung ating mga biskwit. Mabuti sana kung meron pang ano eh, ilalagyan ko ng solusyon eh, para hindi pumasok yung tubig. Kaso wala eh, wala akong mahanap na solusyon dito sa labas. Kasi nga nakaano siya, ganito oh. Kaya dito talaga ang pasok ng tubig sa loob oh. Ayan oh. Hmm. Diba? So first time to, first time. Kasi kapag umuulan, lalo na pag may hangin, malakas, ito lang talaga yung problema ko kasi talagang papasok yan. Wala kasing harang dyan talaga, pintuan yan eh. Pero yung dito sa counter, ayan na, pinasok na tayo ng tubig. So, alisin ko yan mamaya na lang dyan. Kaya pinagtatanggal ko muna yung mga gamit natin sa lamesa at baka malagyan din ng tubig. Alam mo na yung mga bata. Hmm. So, yun. Yun yung ating problema. Maganda sana yung offer nila. Gumanda naman yung ating tindahan. No? Mas okay sa akin yun. Kulay green na mighty green. Ah, yun nga lang nagkaroon ng problema. Pero solusyonan na lang. So, yun lang guys, yung aking share for this vlog. <laughs> Nasubukan agad. Buti na lang naman nasubukan na agad, no? Kaya bukas na bukas, solusyonan na lang. Mag-ano na lang tayo ng ano, ng sealant. Bili na lang tayo. Yan, sasabihin ko rin to sa mga, ano, sa ahente ko ng J T I. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye!